Grabe guys, ang lakas ng hangin, no? Nililipad yung buhok ko. Mukhang masama na naman ang panahon ngayon, ah. Tag-ulan na naman, ah. Pa, ano masarap lutuin ngayong ano, malamig ang panahon?
Lamig nga ngayon eh.
Anong masarap lutuin?
Sarap sana kung gagawa tayong lugaw. Dapat maglugaw tayo.
Lugaw?
Oo, subukan natin yun.
Ikaw magluto.
Parang masarap talaga yun.
<laughs> Ikaw magluto ba?
Bagay ngayon taglamig.
O, sige.
Oo, try natin.
<laughs>
Ang unang ang ginawa ni Papa eh naggisa siya dito ng luya, bawang at sibuyas. Pagkatapos nga gisahin ni Papa yung bawang, sibuyas at luya eh nilagay na nga pala niya dito yung karne ng manok. Meron na ring binabad si Papa dito na bigas na malagkit na hinaluan niya ng konting ordinaryong bigas. After nga niya maisabay sa paggisa yung karne ng manok eh, tsaka niya ibinuhos itong bigas na malagkit doon sa pressure cooker. Para masimot nga natin yung bigas eh, binuhusan ni Papa ng pinagpakuluan ng lechon kawali itong pinaglagyan ng bigas. Tapos lalagyan natin ng pork cubes. Bakit pork cubes? Eh manok yung nakahalo dyan sa may bigas. Ewan ko kay Papa, yun daw yung nabili niya eh, pork cubes. Habang nagluluto si Papa dito ng lugaw eh nagpiprito na rin pala siya dito ng lechon kawali.
Oh, luto na kuya.
Luto na pa?
Mando ka na.
Uy, sakto. <laughs> Dala ko na tong mangkok ko. Sasandok na ako ah. Uy.
Siyempre, lalagyan natin ng toppings yan. Hindi pwedeng manok lang ang nakahalo. Dapat may extra twist din. Kaya gagawa tayo dito ng lugaw overload na may nilagang itlog at lechon kawali. Matanong ko lang guys, arroz caldo na ba tawag dito kasi meron siyang manok? <laughs> Ah, basta kakain na lang ako. Kaya tara, kain na tayo.
Ito nga pala niluto ni Papa na aris caldo. Arroz caldo overload o lugaw overload. So titikman natin, no? You know. Sarap talaga ng lugaw guys pag lutong bahay. Talagang hindi tinipid sa kaning malagkit. <laughs> You know? Init. Bale, gumawa rin pala si Papa ng crispy garlic. Ano? Chili garlic oil. Ito manok ko. Top. Lagyan natin ng pamintang durog. Yan. Lagyan din natin ng seasonings. Okay na to guys, mabisa na to. Haluin lang natin yan. You know? Mas lalo siya sumarap nung nilagyan ko ng pamintang durog <laughs> and seasoning.
Pakpak, oh. Grabe guys, maubos ko na, oh. <laughs> Akala ko guys, di ko ito maubos. Pero tignan nyo, paubos na. <laughs>
Mukhang masarap to. Sino ba nagluto nito?
Si Papa.
Ah, buti naman. Akala ko susunugin mo na naman eh.
Hoy, <laughs> grabe ka. Wala sa script yan. <laughs> Ayun oh.
Dali ka.
Pagandahin ko muna.
Ayun oh, ito yung chicharon. Wala ko natikman ganyan ah. Anong chicharon yan?
Hindi. Tinabi ko lang to. Tinago ko to. Talaga naman, oh. With lechon kawali.
Ay, lechon kawali nga pala. Kalimutan ko kumuha ah.
Uy, nakalimutan kumuha oh.
Ay, sayang.
In fairness, ano siya, malapot ah. First time ko makakain ng ganito.
<laughs> Hindi tinipid sa kaning malagkit.
Masarap. Hindi lasang sunog, guys.
Hoy!
Paano?
Hoy!
<laughs> Lutong bahay. Hindi siya tubong lugaw.